Aries, sa jueteng sa umaga, number 5 at number 18, hudyat ng kasiglahan at masayang simula. Tanghali, number 11 at number 27, tibay ng loob sa mga pagsubok. Gabi, number 9 at number 25, paalala na may ginhawa pagkatapos ng pagod. Tandaan, ang sipag mo ang magdadala ng gantimpala. Taurus, sa jueteng sa umaga, number 7 at number 22, simbolo ng pagtitiyaga sa pag-abot ng pangarap. Tanghali, number 13 at number 20, hudyat ng matalinong desisyon. Gabi, number 3 at number 28, paalala ng pagkakataong dumarating sa tamang oras. Tandaan, ang pasensya ay susi ng panalo. Gemini, sa jueteng sa umaga, number 6 at number 14, hudyat ng saya at bagong oportunidad. Tanghali, number 10 at number 26, lakas ng loob sa pakikipagsapalaran. Gabi, number 2 at number 30, paalala na may liwanag kahit sa dilim. Tandaan, ang tamang tiyempo ang tunay na alas mo. Cancer, sa jueteng sa umaga, number 8 at number 19, simbolo ng bagong simula at pag-asa. Tanghali, number 15 at number 23, tanda ng katatagan sa gitna ng hamon. Gabi, number 4 at number 29, paalala ng biyayang darating ng tahimik. Tandaan, ang tapang at malasakit ay gabay sa swerte. Leo, sa jueteng sa umaga, number 9 at number 24, hudyat ng lakas at kumpiyansa. Tanghali, number 16 at number 21, simbolo ng tamang direksyon. Gabi, number 7 at number 27, paalala na hindi lahat ng laban ay kailangang ipaglaban. Tandaan, ang tiwala sa sarili ang magdadala ng panalo. Virgo, sa jueteng sa umaga, number 11 at number 20, hudyat ng kaayusan at disiplina. Tanghali, number 5 at number 18, simbolo ng kasipagan. Gabi, number 12 at number 25, paalala ng gantimpala sa tamang hakbang. Tandaan, ang tiyaga ang ugat ng magandang kapalaran.
Libra, sa jueteng sa umaga, number 3 at number 28, simbolo ng balanse at pag-unlad. Tanghali, number 14 at number 22, hudyat ng masusing pagpapasya. Gabi, number 8 at number 30, paalala na ang pag-asa ay laging nariyan. Tandaan, ang timbang na desisyon ang magdadala ng tagumpay. Scorpio, sa jueteng sa umaga, number 6 at number 23, hudyat ng matibay na kalooban. Tanghali, number 9 at number 19, simbolo ng lakas sa gitna ng hamon. Gabi, number 13 at number 29, paalala ng swerte sa oras ng pagtitimpi. Tandaan, ang tapang mo ang gagabay sa iyo. Sagittarius, sa jueteng sa umaga, number 7 at number 21, hudyat ng masayang pagsisimula. Tanghali, number 2 at number 26, simbolo ng tapang at pag-asa. Gabi, number 10 at number 30, paalala ng gantimpala sa pagiging matatag. Tandaan, ang optimismo ay magbubukas ng swerte. Capricorn, sa jueteng sa umaga, number 4 at number 16, simbolo ng tiyaga sa trabaho. Tanghali, number 12 at number 24, hudyat ng matalinong pagpili. Gabi, number 5 at number 27, paalala ng pag-angat mula sa simpleng bagay. Tandaan, ang disiplina ang puhunan sa magandang kapalaran. Aquarius, sa jueteng sa umaga, number 15 at number 29, hudyat ng bukas na isipan. Tanghali, number 8 at number 18, simbolo ng lakas ng damdamin. Gabi, number 11 at number 25, paalala ng pagkakataong dapat sunggaban. Tandaan, ang pagiging malikhain ang magdadala ng panalo. Pisces, sa jueteng sa umaga, number 10 at number 20, simbolo ng panibagong sigla. Tanghali, number 6 at number 22, hudyat ng malinaw na landas. Gabi, number 14 at number 30, paalala ng biyaya sa tamang paghihintay. Tandaan, ang tiwala sa agos ng kapalaran ang iyong lakas.